Oh. So guys, good evening. So, nakapagpatulog na ako ng anak ko. Tulog na silang tatlo. So, ako na lang naiwan dito sa salas kasi nga, ayan, magtutupi ako. So then, <clears throat> uh, matatapos na yung school nila. Di, si Camila bukas na half day na lang. So, bakasyon na. Then, si Liana naman, uh, tinerminate ko na siya nung ngayong Biyernes. So, si Camila bukas Huwebes, then si, si Liana naman sa Biyernes na siya. I-out ko na siya sa ano, terminate ko na siya hanggang Biyernes na. So, kay Liana talaga, uh, hanggang katapusan ng June. Pero si Camila naman, this June seven sana. Kaso nga lang, may election. So, hanggang six lang sila. June six, half day lang. So, ayan. Wala silang dadalhin, wala mga merienda lang, mga ah, uh, tawag dito, tubig lang, ganun lang. Then, kasi maglalaro lang sila, ganun. Then, merienda, ganun lang, gagawin nila. Unlike kay, kay Liana, Fine, hanggang June, katapusan ng June. Pero, tinerminate ko na siya ng Biyernes. So, ayan, para, ano. Pero kasi, pag ganitong mag-start na ng katapusan June, uh, unti-unti nang nag-out yung mga bata kasi nga bakasyon na. Depende na lang yung mga magulang na may trabaho pa na i-remain pa nila yung mga anak nila hanggang hanggang katapusan ng June. So, ayan. Kasi bakasyon nila dito is from June to August. Then, balik na sila sa school sa ano, sa, tawag dito, September. Yun. Kaya, <clears throat> may kasama na ako dito sa loob ng bahay. Para hindi lang, yeah, nakakaboring pag mag-isa. So, at least mga kasama ko yung mga anak ko. Okay, so ayan. <clears throat> After na mag-dinner, then, linaban ko na sila. Nag-brush na sila ng ngipin nila. Pinalitan ng pajama. Then, pinatulog ko na si Liana. Tapos ngayon, nagluluto ako ng baon ni Papi para bukas. Kasi, ayaw niyang baunin yung ano, ayaw niyang baunin yung, tawag dito, yung sinanglaw ba? Yung sinanglaw, pinapaitan sa Ilocano. Ayaw niyang magbaon. So, naghanda na lang ako ng pasta, then olive oil, tsaka yung, tawag dito, yung uh, asparagi, yung asparagi. Teka lang, maluluto na. Oo, oh, yun. So, ayan. Punta tayo dito sa kusina. Okay na siya.
So, ganito lang yung babaunin niya bukas. Ano lang, uh, pasta. Lagyan ko ng olive oil. Then itong bastoncini di pollo. At saka itong asparagi. So, ayan. Itong asparagi, mag maghati na lang kami dalawa. Itong dalawa. Kaming dalawa. Okay. Yan, okay na yan. Then sa akin naman, yan. Okay, hayaan ko na lang lumamig para saka natin nalagay sa ref. So, ayan. Diyan lang muna. Punta tayo sa salas. Okay. Okay. Wala. Okay. Tuloy lang natin yung pagtutupi. Ayan. Mga dami na mga dami. Ginulpi ko ng lilaban kasi nga yung maganda yung araw niya. Yung init. Init, mainit. Minsan nakakalito nung maaraw, mainit. So, ayan. Tapusin ko lang to din. <clears throat> Ano na. Tutulog na rin ako. Okay. So, guys. Yun lang. Sa medyo basa pa. So, guys, thank you always for watching. Medyo mahina lang boses natin kasi natulog yung mag-ama ko. So, ayan. Thank you.